Sino nag-bring up niya nung Thursday dito? Si, sino nag-bring up niya? Ikaw, ikaw ata nag-interview ng Jelly, di ba? Sino nag-bring up na may na mag-ingat na baka kasi fifteen sila, siyam kami?
Ah, si Senator Ping. Pero yung tungkol sa ko, lumabas din sa isang,
Si Senator Ping, oh. Sino din sino din ang bumara sa nung Sunday na may niluluto?
sir, lumabas kasi dun sa isang clip.
Sino sino din? Si Senator Ping din, di ba? Oh, so
Kasi may lumabas, sir. May lumabas na balita.
ilan ang website, ilan ang Facebook pages sa Pilipinas? Isang daan milyon. May isang website na nagsabing si Cayetano na S P, maniniwala silang lahat. Hindi dapat tayo takot sa sarili nating anino. Siya nag-bring up na may coup. Siya din bumaril nung may coup. Ang tawag doon, hulidap.
But it's not, but it's not true, sir.
Pero you're saying wala.
Do, do you, but, but sir,
You're saying wala.
The, the minority always wants to be the majority.
dinideny nyo?
The majority never wants to be the minority. Pero nung sinasabi niyo nung Thursday na may balak kami, nagmi-meeting kami about our agenda.
But you categorically deny, sir, na may niluluto po kayong kudeta?
The minority always wants to be the majority.
So sir, nanliligaw pa rin kayo ng ilang members ng majority?
Diba? Not actively. Not act- may timing yan eh. Di ba yung ka, kaka ano lang eh, kakaupo nila eh. Di syempre solid pa sila. Oh. And hindi pa namin napag-usapan sa minority na kung meron man pagpapalit sino. Pumayag sila na ako'y minority leader. Wala pang uh, nag-uusap as a group kung sinong Senate President. Ngayon, kung may discontent sa labing lima, problema nila yon, hindi namin problema yon. So sila nag-bring up, tapos sila din babaril. Sila din magsasabing may may plot. Eh sila na nga nagpla-plot. Election pa lang, sinasabi lang papalitan nila si Senator Escudero. So, uh, we are minding our own business. With all due respect, Mister Majority, uh, mind your own business also. Hindi niyo, huwag niyong pakialaman yung minority. Pakialaman niyo yung sarili niyong mga problema.
So walang active na nilulutong kudeta. May we get that uh, categorical answer, sir?
There is always a possibility. So pag lumapit sa amin ngayon, uh, siyam kami. O, pag lumapit sa amin apat at sinabing majority namin, tatanggihan namin. O, tatanggihan namin. O, pero, pero ako, ni isang senador na majority, o, wala akong kinausap. Ate ko parati kong kausap. Pero pinag-uusapan namin, bills, paddle, et cetera. O, di ba? O, tinanong niya, may possibility ba? Eh kung, eh kung may possibility, o ikaw ba? Hindi pa naman nag-uusap-usap eh. Di ba? At bakit ko siya i-compromise? Di ba? So sa, sabihin niyo, sa, bukod sa ate ko, sa labing apat, sinong kinausap ko sa kanila? Tanungin niyo.
Oh.
So walang effort so far.
Senator, paano nyo, ah, ibang topic lang, paano nyo tutulungan o susuportahan or whatever, kung ano man na action ninyo dun sa dalawang kasama niyo sa minority bloc na being implicated sa ano man?
Payag. Everyone has all the opportunity to defend themselves. Inisa-isa nila sa amin kung paano hindi tumutugma yung sinasabing resibo. May ghost projects, may ghost din na resibo. Halimbawa, kay Senator Jinggoy, naka-Amerikana siya nung birthday niya. Sabi nung witness, yun yung birthday niya. Kay Senator Joel, hindi pala screenshot yun ha. Ang screenshot, cellphone mo, kinunan mo ng picture, di ba? Sinave mo yung screen, kaya screenshot. Ito pala ay picture ng cellphone ng ibang tao. At hindi naman member ng C A si Joel nun. At confirmed na si Secretary. Hindi tumutugma eh. So each one of them will have their opportunity, di ba? Ang tanong, sa daming binanggit from the D P W H to congressmen, bakit nakafocus tayo dito sa Senado? Kung meron tayong problema dito sa Senado, file kayo sa Ethics Committee. Di ba? Kat- Katulad nun, ba't hindi nasabihin kung yung sa C C T V kanino pumunta? O ngayon, suspect niyo tuloy lahat. O ngayon, kung C C T V ang pag-uusapan natin, eh, pwede palang magplanta na dito. Papuntahin natin isang contractor sa isang media, tapos sabihin natin yung media na yan ay ganito.
So, nag-
Papuntahin mo sa isang senador. Hindi kami komportable na walang rules. Kayo ba pwede nyo tignan ng C C T V basta-basta? O kailangan mag-request muna kayo? O, so kung may nakita kayo na parang alanganin, let's say tingin nyo may dalang bomba, punta kayo sa Sergeant at Arms, sir, puntahan nyo yun. O kaya kung nakalabas na, sir, tignan nyo yung C C T V. Tapos kung kailangan, i-request nyo. Diba? So